Kumain ka ng lomi, nako, hindi ka giginawin. Comfort food ngayon, tag-ulan, malamig ang panahon, di ba, idol? Ang mga kailangan lang natin dyan ay pork belly and fresh Mickey noodles at saka pork broth. At kailangan din natin ng sibuyas, bawang na tinadtad, carrots, repolyo, eggs, uh, at saka kailangan din natin ng cornstarch, soy sauce, and oyster sauce, at saka asin and paminta at mantika. Igisa lang natin ang bawang. Next. At susunod dyan, ilagay na natin ang bawang, ay, ay ang bawang tuloy, baboy, ang ating pork. At uh, lagyan na natin ang sabaw, ilagay ang pampalasa at ihalo ang ating Mickey noodles at uh, yun, palaputin ang uh, sabaw. Ilagay na natin yung ating gulay. <laughs> Nako talaga, ang sarap, idol. Okay na to. Tikiman time. Mmm, nagimasin. Yan ang ating pork lomi, idol, dito sa ating portion na iRekado sa ating programang Ay sa Tanghali. O, ingat-ingat pa rin ha mga idol. Pag sinabing bawal maligo sa dagat, huwag kayong maliligo sa dagat. Baka kayo maanod, hindi na kayo makita kailanman. O, ingat-ingat pa rin ha mga idol. Huwag maging matigas ang ulo. At uh, pag may bagyo, siyempre, bawal ang uh, shot, shot, shot. Nakalikor ba, di ba? Pag may bagyo. O, wala mo nang iinom. Taste-taste muna ha. Tubig lang inumin mo, idol. <laughs> eleven thirty-one ang ating oras sa ninety-nine point five I F M, Idol F M, Super Yan.
Tuesday, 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 Tuesday.